Yan, share ko lang sa inyo kahalagahan ng ATF o transmission filter, mga kaibigan. Kapag kayo po ay nagpapalit ng fluid sa transmission, mahalaga rin po pinapalitan ninyo yung filter. So dalawang klase ang filter, merong external at merong internal. So external, yun nasa labas lang siya ng transmission. Gaya nito. Ito yan. Meron ding internal, kailangan nyo muna buksan yung oil pan bago nyo makuha yung pinaka-strainer or filter niya ng transmission filter. Kagaya sa engine, di ba may engine oil filter tayo, yun yung nasa labas lang. Ganon din sa transmission, meron din yung filter nung pinaka-fluid. So ito po yung luma, papakita ko sa inyo gaano na siya kabarado kumpara dito. Kasi may pagkakataon, okay naman yung transmission natin, filter lang pala yung naging problema. Pero minsan, dahil din sa filter na barado, change tayo ng change ng transmission fluid, pero yung filter di natin pinapalitan, doon nasisira yung transmission natin kasi hindi na makasirculate na maayos. So imagine niyo, pag barado yan, hindi makakadaloy yung fluid na maayos. Napupwersa, no? Bago pa siya makalusot sa kabilang butas. Iihip natin ito, tsaka ito. Ito yung bago. Ito yung luma. Pakita ko sa inyo. Ayan. So ito yung filter na luma. Pakita ko sa inyo. Kita nyo, ang hina, oh. Sakit. Kakabeke na. Lalo pag pabaliktad. Wala na. Hirap. Mahirap iihipan. Ito naman isa. Ito yung bago. Diba? Wala kahirap-hirap. Okay? So, ganyan din gumagana sa ating fuel pump, sa ating makina. Kapag ang ating oil filter o fuel filter o kagaya nito, ATF filter, ay barado, puwersado yung ating makina, transmission o fuel pump. Kasi nga, hindi makadaloy ng mabilis eh. Nahihirapan mag-flow yung gasolina, yung diesel, yung ATF, yung engine oil, nahihirapan mag-flow pag ganyan barado. Wala. Pero pag bago na, basic, walang kahirap-hirap. Yun. O yun lang. Minsan naaagapan pa, mga kaibigan. Palitan nyo lang ng filter, okay na. Pero minsan, dadalhin dito sa shop, kahit palitan ng filter, palitan ng ATF, wala na, bigay na talaga yung transmission. So meron na naging ibang problema sa loob. Kasi nga, sobrang tagal, hindi pinapalitan yung filter. Fluid lang ng fluid, puno na ng dumi. Taktak natin kung may lalabas.
Ayan. Ayan, may mga bakal-bakal. Kita ba? Ayan, oh, parang may mga bakal-bakal sa maliliit. Ayan, oh, yung mga silver seal, parang glitters. Ayan. Tsaka tingnan nyo kulay, oh. Itim na. May mga rebaba na siya. Yan yung mga nasa loob ng transmission na nasasalo nitong oil filter. O yan mga kaibigan, shinare ko lang para alam ninyo, hindi lang palit ng palit ng fluid, pati filter, palitan po ninyo. Kasi pag yan ay barado, talaga naman, hindi rin makaka-circulate ang bagong fluid. Ayun lang po, sharing is caring.